Magandang araw sa inyo mga parekoy. Ang videong ito ay pag-uusapan natin ang tungkol sa refrigeration system sa barko. Ipapakita ko sa inyo kung paano gumagalaw ang refrigerant sa loob ng ating refrigeration cycle. Ngunit bago natin ito buksan, pag-usapan muna natin kung ano nga ba ang itsura ng ating refrigeration cycle dito sa air conditioning na ito. So bilang isang engineer sa barko, kailangan din nating malaman kung paano nga ba umiikot ang ating refrigerant sa loob ng ating refrigeration cycle. Sa puntong ito ay iguguhit natin ang apat na components ng ating refrigeration cycle. Unang-una, nanggagaling ang ating refrigerant sa ating compressor. Tapos ito'y bababa papunta sa ating condenser. Pagkatapos, ito ay papasok sa ating expansion valve. Pagkatapos niyan, ito ay mapupunta sa ating evaporator. And then, ganun pa rin, paulit na lang ang cycle at babalik sa ating compressor. Sa puntong ito, para mas madali nating maintindihan, ay hahatiin natin ang ating cycle sa apat na bahagi. Dahil dito, mas madali nating maintindihan kung ang ating refrigerant ba ay naka-vapor, liquid, high pressure, or low pressure. So, sa kanang bahagi na ito, lagi nating tatandaan na ang ating refrigerant ay nasa high pressure side. At sa gawing kaliwa naman, lagi nating iisipin na ang refrigerant dito ay nasa low pressure side. So ngayon, sa ating itaas na bahagi, ang ating refrigerant dito ay nasa vapor state. At sa gawing ibaba naman, ang refrigerant dito ay nasa liquid state. So ayun na mga parekoy, ngayon ay pag-uusapan natin kung paano nga ba umiikot ang ating refrigerant sa loob ng ating refrigeration cycle. Unang-una, ang refrigerant papasok sa suction na naka low pressure, low temperature vapor. Siyempre, nasa vapor side tayo, ano, nasa itaas tayo ng bahagi ng ating guhit. So refrigerant dito naka vapor. So ngayon ito ay papasok sa suction ng ating compressor.
So ayun mga parekoy, basic lang. So dapat talaga na ang ating refrigerant dito ay naka-vapor kasi pag naka-liquid yan, ang tendency natin ay susunugin niya ang ating motor. So ngayon, paglabas niya sa outlet ng ating compressor, siya ngayon ay magiging high pressure, high temperature. Alam natin yan kasi pag na-compress ng isang refrigerant ay magiging high pressure, high temperature, vapor. Vapor pa rin siya dito kasi nga siya ay nasa vapor side pa rin. Sa puntong ito mga parekoy, ang ating refrigerant ay bababa na sa ating tinatawag na condenser. Ang pinakatrabaho ng ating condenser mga parekoy ay i-expel ang init ng ating refrigerant. So ngayon, paglabas niya sa outlet ng ating condenser, magbabago ang kanyang temperature, ano? So ganun pa rin, high pressure siya kasi nasa high pressure side at syempre magiging low temperature kasi nga lumabas siya sa condenser na. So ngayon, nasa liquid phase siya kasi nga nasa ibabang bahagi na tayo, syempre liquid na. Ngayon, ang ating refrigerant ay papasok na sa ating tinatawag na expansion valve. Trabaho ng expansion valve ang pababain ng ating pressure depende sa thermostat setting ng ating air conditioning unit. So galing sa expansion valve, paglabas niya dito, lalabas siya sa ating mga capillary tube. Siyempre, mababa ng ating pressure at saka temperature. So ngayon, ang phase niya ngayon, ang kanyang refrigerant ay nasa low pressure, low temperature, liquid refrigerant. Yung ating refrigerant dito ay malamig na, ngunit hindi siya pwedeng magyelo kasi nga pinag-uusapan natin ay ang ating air conditioning unit. So ngayon siya ay papasok na sa ating evaporator. Ang pinakatrabaho ng ating evaporator ay ang maglabas ng lamig. Yung lamig dito ay magdedepende sa ating thermostat setting sa ating expansion valve. Magdedepende yan kung gaano nga ba kalamig ang ating binibigay. So magdedepende yan sa angat at baba ng ating expansion valve. So dito, dito nakalagay yung ating tinatawag na evaporator fan. Ang ating evaporator fan naman, siya ang nagtutulak sa malamig na hangin papunta sa ating mga ductings, kung ito nga ba ay papunta sa galley, papunta sa ating kabina, sa bridge, sa engine room o kung saan pa man ang nangangailangan ng ating air conditioning. Galing sa evaporator ay babalik na ang ating refrigerant doon na naman sa ating compressor. So eto na ang ating air conditioning unit mga parekoy. Papakita ko sa inyo ang ating pinakauna, ang ating thermostat setting. So ayan, dyan natin sineset kung gaano nga ba kalamig ang ating kailangan, ano. So ito naman ang ating pressure gauge sa ating refrigerant. At saka ang laman ng ating refrigerant, ang bilang dito ay compound. At ito naman ang ating compressor. Sa may pinakalikod na bahagi, makikita nyo, yan ang ating condenser.
Dito naman, itong bilog na maliit na to, ito ang ating expansion valve. So yung mga maliliit na tubo sa gilid, yun ang ating mga capillary tube. At syempre ito ang ating pinaka-evaporator. Sa air conditioning unit na ito, ginagamit naming refrigerant ay R twenty-two. Gaya ng sinasabi ko kanina, ang refrigerant bago pumasok sa ating compressor ay naka low pressure, low temperature vapor. So ngayon, galing sa ating compressor, paglabas niya sa outlet ng ating compressor, naka high pressure, high temperature vapor refrigerant yan. So dadaan dito sa ating pinaka copper tube. Dediretso na yan doon sa ating pinaka condenser, kung saan sa condenser na yan, ini-expel yung init. Dito sa amin sa barko, ginagamit naming cooling ng aming condenser ay ang seawater. Ngayon, paglabas ng ating refrigerant sa ating condenser, ngayon ay nasa high pressure, low temperature liquid refrigerant na siya. Dadaan yan dito sa ating copper tube. At ngayon ay papasok na siya sa ating tinatawag na expansion valve. So ayan ang ating expansion valve mga parekoy. Ito. Ito nakikita nyo, ito ang ating pinaka-expansion valve. Ang expansion valve na ito ang nagbibigay ng feedback depende sa thermostat setting na ating ginagalaw kung gaano nga ba ito kalamig. So ito sa gilid, yung mga maliliit, yan ang tinatawag natin na mga capillary tube. At saka itong pinakagitna, ito ang tinatawag natin ng ating evaporator. Pagkatapos niyang maglabas ng lamig, ay dito na siya sa ating tinatawag na evaporator fan. So ngayon, yung ating evaporator fan, nagsasuction siya ng malamig na hangin. May motor siya doon, iikot siya. Aangat siya, depende kung saan papunta. Papunta, papasok sa ating mga ductings, papunta sa galley, sa bridge, sa kabina, sa engine room. Gaya ng sinabi ko, kung saan man ang mga lugar sa barko na nangangailangan ng ating air conditioning unit. So hanggang dito na lang tayo mga parekoy. Naway marami kayong natutunan sa video na ito at huwag niyong kalimutan mag-like and mag-subscribe sa channel natin para sa mga susunod pang na video. Salamat!